Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na paiigtingin pa ng kanyang administrasyon ang mga hakbang para mapaunlad pa ang ekonomiya ng bansa at matugunan ang mga hamon na dulot ng inflation. Inihayag ito ng Pangulo sa harap ng pagbagal ng inflation sa two point eight percent nitong Enero dahil na rin sa pagbaba ng presyo ng mga pagkain. Ayon sa Pangulo, para maging stable ang inflation sa mga susunod na buwan, palalakasin ng gobyerno ang mga hakbang nito para matugunan ang epekto ng El Niño sa tulong na rin ng National Action Plan at reactivation ng Task Force El Niño. Dagdag pa ni Pangulong Marcos Junior, inaasahan ang dagdag na supply ng bigas ng bansa sa tulong ng ating strategic partnership sa mga bansang tulad ng Vietnam. Pagtitiyak ng presidente sa publiko, patuloy na magsisikap ang gobyerno para maibsan ang pasanin ng ating mga kababayan.